Malata na kalilamin mo. Di ba hanawa halata? Oo. Pas no? Pag dinner no?
Okay na ni.
Ang tao di ay.
Recover man siya. Dala ba yung jowa? Mga bulingan naman ang mga uwa. Oh, darling, darling.
Long brain sa mga bata kay ambak-ambak kay Ginoo ko mga unglos.
Sumiting kami ano?
Tapos namin maglinis-linis, preparing na kami dito sa aming gagawin for Oyong's birthday. Ayan, ayan na po.
Okay lang yan, kahit yung nagbe-birthday hindi masyado maganda.
<laughs> And si Bating is for the... Sa Bating?
Thank you so much, Britney.
Tanghon. Tanghon. And dito, busy-busy na sila. Ayan dyan si Ivy sa kanya. Dito naman tayo sa salad.
Salamat, friend.
So, later we'll do. Dito naman tayo for the salad naman yung atin. So, sisimulan ko na para ma-chill na natin siya agad-agad. Para mag... Ano talaga?
Kanang dalon kita ra jud madto nga wala
Wala man siya gibat.
Mga post na di ay?
Okay, para sa churba.
Atay man sorry ma'am.
Ayan, at busy-busy po ang lahat dito. So, nilapa na nila ang bali 90 kilos na baboy para bukas sa blessings, no? Ayan.
Ugma ba? Ugma ba? Ugma, sabay na
Bukas, oo, sabay na. Di, lunchtime. Lunchtime naman, guys, bukas. Ate Cha, advance happy birthday! Grabe mong handa.
Daghan kay kong handa ah.
Daghan kaayo. Dami ng handa.
Ay, isa di ay. Ngayon kay duwa. Ama na isa di ay.
Tatal, pangit.
Tapos dito, nagsugba-sugba sila, guys. Naku, day. Sarap neto.
Tal!
Imbing, manicure.
Tinawag ka wala.
Ah, si Bibigoy. Suba-suba sila para hapunan naman mamaya.
Pilo ni pagpalumba.
Ito na yung mga cut dito. May humba cut. May sinabaw ay. Sinabaw cut. Magsabaw man siguro sila mamaya. Ito naman sa mga pinatatasan. And for the humba na.
Agoy, agoy, agoy tirada sa humba.
Tarong ba?
Tarong-tarong nga ganyan tirada ni Muson kay.
Ayan. Syempre, alam niyo naman na ang humba is pwede naman siyang lutuin na agad-agad.
One side na, one side. Luto na.
Oo, kasi hindi naman yan basta-basta nasisira. So, ayan na si Podoy. Meron na siyang ano dyan, nakatabi na ano. Nahurot na.
Wala, ganyan na lang yan.
Ginoo ko.
Hilapan.
Tapos dito naman ang mga, ayan, mga gagamitin bukas na pagluluto.
Kaon na ba? Ginagmay lang.
Ha?
Nagsago na.
Tapos, ako naman bukas ang magluluto sa palito. So, ima-marinate ko siya ngayong hapon na para bukas ipa-fried na lang natin siya agad-agad. Ganun. And ready kaming pumunta kay na Oyong kasi natapos na kaming magluto kanina sa mga putahe namin. Hindi na ako masyadong nakapag-video sa mga ganap namin kanina sa pagluluto kasi sobrang na-busy talaga, no. And then nalubat din ako. So tara, tingnan natin. Alas 6 ata yung celebration ni Oyong. Ayan na po ang aming bibit-bitin sa bahay ni Oyong ngayon. This is para siyang sotanghon. Perfect yung pagkaluto ni Bating. Napakaganda. Ang laki ng bilao na yan, guys. Si Bating naman neto. Eto naman is gawang Diva. Eto naman is lutong asawa ni Ivy.
Bayot.
Ah, grabe. And then, ito naman is kay Ivy. Lumpia siya, guys. And then, nandito yung ang ginawa ko naman na salad. Oh, na-chill na siya. Na grabe na pagka-chill na ito.
Magkamo hab-hab.
Nara.
Magkon dan dire.
Yes. Na marinate natin ito kasi bukas to eh. Paborito ni Father. Sa mga blessing-blessing, paborito to ni Father.
Nagabi di ka iyaw.
Ito naman na area is nagsiswimming-swimming. So 5:30 na ngayong hapon. And then nag-aantay na lang kami ng go signal para pumunta kina Oyong. Andito sila Auntie Sita oh. Andito naman si Brenda sa kabila. At tatapos na namin yung paglilinis dito. Okay na yan siya dyan. Tapos, ano na naman yung ginagawa ni Madam dito?
Uy, ba sa orchids?
Ano man? Eh, diyan eh, butang.
Uy, kap, hindi ka mahuman diya karon.
<laughs> Ah, so yung ginagawa ni Brenda dyan ngayon is maglalagay siya ng orchids dyan. Iuumbok niya yung mga kahoy, mga tugas dyan. Tapos, ayan, papatayo niya yung mga orchids. Na, punta na tayo kina Oyong. Let's go! Happy birthday!
Prayers lang, prayers lang, prayers lang.
1, 2, 3. Isa pa, isa pa. 1, 2, 3. One more. Isa pa. Okay. Okay, go na. Isa pa dyan. One more. 1, 2, 3. Ano ba?
Beb, sunod mo!
Apil ako ha? 1, 2, 3. One more. Last one. Okay.
Okay, yatag na Ria. Yatag na Ria.
Yatag na
Yatag na.
Wala ako may una.
Naglat si Jella.
Wala ako man.
Yatag na Ria.
Kamu una. Kamu una.
Wala pa niya.
Na, ade ako.
Nanay, yatag na iya.
Kamu di ay.
Yatag na, di ba?
Di ba?
Lighter ang yatag na
Tayo dahil. Okay na, okay.
Go na, Day.
Ah, go na. Okay, in the name of the Father,
Put ourselves in the holy presence of God, in the name of the Father,
Son, the Holy Spirit. Amen.
Lord, daghang salamat sa adlaw nga imong gihatag karon, Lord, nga nakatigom kami alang sa pagsaulog sa ika 34 nga tuig niyo yung Lord. Og hinaot, Lord, nga tagaan mo pa siya sa kabaskog sa iyang lawas ug ingon man sa iyang pamilya, Lord. Og unta, Lord, panalanginan mo kaning grasya nga naa sa among atubangan, Lord, nga makahatag sa kabaskog sa among panglawas, Lord. Og wala kami mahimo, Lord, kung wala ikaw. Busa kining tanan among gipangayo, gipasalamatan sa imong bugtong anak nga si Kristo among Ginoo. Amen.
Happy birthday to you.
Ready, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you!
Asa man to? Lighter.
Wait lang guys, ah. Wala akong lighter. Ah, diya, dagan kay siya blow die.
Oh!
Isa pa di kanta die.
Ready, go!
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Blow die, blow the candle!
Ay, sa! Ay, wish na! Awa man na.
Mag-wish na! Mag-wish na si Samara!
Kainan na!
Kainan na!
Mag-wish pa si Samara! Dahil sa
Isa lang na representative.
Mga una pa guys!
Uy, message Sam!
Wala.
Isa lang, Sam! Isa lang, Sam!
Sige na!
Wow! May sulod, Sam! Sam, ipanghati lang kay sulod, Sam!
Sila mga goy unahan niya rata.
Okay, kainan na. Kainan na. Kainan na.
Hey, next spag. Lami ang spag. Lami ang spag.
Namuti kag-ayo. Namuti kag-ayo.
Wala gawas gawas. Ha?
Basta alaga kayo.
Ah!
Ay!
Piling lotion man daw.
Ito yung mga coke ni mga cake ni
Ha?
Si Jing Jing. May pasabog si Jane Bulag.
Wala uy. Ay, may pasabog ka? Wala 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 kay ka. Wala dai. Kana dai. Kana kana okay na to.
Ako kilawan ang salad.
Jinky!
Jinky is here!
Magniwang ka. Pero sila ko laban.
Ah, sige, kain, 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 kain.
Kaon, kaon.
Kain. Beb! Okay. I miss you, Flor.
So much, yeah.
Siyempre, lahat naman tayo binibigyan talaga ni Ma'am Chona ng ano pang birthday, no? So, eto na Ma'am Chon, ibibigay ko yung ano mo, pang birthday mo for Jello!
Yes! Mama Chona, thank you so much.
1,500 from Ma'am Chona.
Mama Chona, thank you. Thank you, Mama Chona.
Good luck sa lakaw ninyo ha.
Balita ko daw, marami ka daw na pera ngayong birthday.
Wala.
Eh! Pero ang daming surprise na mga foods.
Oo, si Tita Bo. Tita Bo, thank you so much.
Mama A.
Mama A, Mama A, thank you so much, Mama A. At saka sa cash na binigay niya sa akin. At Mama Chona, thank you so much, Mama Chona. At God bless, Mama Chona.
Enjoy your birthday, Piyong. 34 years old ka na, no?
Yes, 34.
So, tigulang na si Oyong, guys. So, tara na, kainan na tayo.
Tigulang na. Thank you. Ako na ito yung Thank you, thank you.
Thank you, everybody.
Mama Chona, thank you, thank you.